Paano ba tayo mag-GCash Load to Home Wifi? Para po sa mga may wifi dyan, home wifi, basta may pera po o laman ang inyong GCash, pwede nyo na po itong i-click at dito kayo magpa-load. Click nyo lang po itong load. Then click nyo broadband. Then click nyo smart wifi. Kung ano po yung gamit nyong wifi sa bahay, yun po i-click nyo. Mamimili lang po kayo dito. Then, pag na-click nyo na po yung inyong wifi, smart wifi akin, maglagay na po kayo ng number. Ilagay nyo po yung loloadan nyo na number. Then, click nyo yung next. Pag na-click nyo na po yung next, magpo-proceed na po tayo. Ito po, ilalagay nyo yung number ng inyong loloadan. Yes, lalagay nyo na po uli yung number. Dalawang beses ko kasing nilagay yung aking ano, number para bumili ng load sa wifi. Ah, sa GCash. Di pag nailagay nyo na po yung number nyo, click nyo lang po yung uh, next. Yan. Pag na-click nyo na yung next, puproceed na po yan. Eh, proceed na po ito sa promo. Check natin kung ano yung promo natin na uh, binibili. Then, yung po nakalagay doon, next proceed. Tapos ito na po yung mamimili na po kayo dito sa tag promo. Kiklik nyo po kung alin yung may promo. Ito po yung hinahanap ko lagi, may promo. Then, click nyo lang po yan. May lalabas dyan na amount. Mamimili lang po kayo kung magkano yung gusto nyong i-load. So ako, ang pinili ko po dito, Unlipam. one thousand two hundred ninety-nine po ito. Pero, ang iloload nyo po dito ay may additional na dalawang piso. Good for one month na po ito, one two nine nine, Unlipam. Pwede na po ito sa manood ng uh, video, YouTube, F B, lahat na po yan. Good for one month po ito. Basta't maganda ang signal, tuloy-tuloy lang po ito. Then pag na-click nyo na po yan, hihintay na lang po natin yung arrow na may nakalagay na Buy now. Medyo mahina lang ang signal. Ayan na po, lalabas na. Lalagyan ko ng arrow. Ganito lang po yung pag-load sa ating mga home wifi. Yung mga uh, ano natin sa bahay. Sundan nyo lang po itong arrow na nakalagay. And matututunan nyo pong easy lang pala. Hindi na natin kailangan magpa-load sa mga tindahan. Kung may laman rin lang ang ating mga GCash, gamitin na lang po natin ang ating GCash. But be sure na yung number na i-click nyo ay tama. Kasi baka mapunta sa iba yung, yung, uh, yung inyong load ay sayang, ay one thousand mahigit yun. So ito na nga po, click nyo na po yung buy now. So pag na-click nyo po itong buy now, ando na po yan. Papasok na po yung load nyo. Bayad na po kayo. Ayan na po. Bayad na kay GCash. Pasok na po yung load. Yan. Click na lang po. Pay. Pag na-click niyo yung pay na yan, automatic na po yan. Yan. Medyo mahina lang. Pero ganun lang po kasimple yung paglo-load sa ating mga home wifi sa bahay. Kasi dito sa aming lugar, wala kaming internet. Yung mga provider, yung mga naka-direkta sa mga poste, kami, ano lang po kami, home wifi lang. Kung bumibili lang kami ng load. Pero good for one month. Okay na po. Kita nyo naman, yes. Ito na po siya. Click na po. Yan, bayad na po tayo. Ito, pinakita na po sa atin ang ating resibo. Then, babalikan po natin yung ating GCash para mapakita ko sa inyo na nakaltas na doon sa ating GCash yung ating binayad. So, ayan na po. Okay na raw. Ito po yung ginagamit ko dito sa amin. Ah, tama lang para sa akin. Basta itataas niyo lang po yung ano, itong home wifi. And ito na po yun. Na-click na po natin and balikan po natin. Ayan na po, makita natin si GCash. Na- nakaltas na po. Wala na po akong pera. Thank you for watching.